Isa sa dinarayo at inaabangan ng mga turista, lokal man o mga banyaga, ang masayang Sinulog Festival dyan sa Cebu. Ang basaan, parada at makulay na tradisyon ng sayawan ay mas pina-espesyal daw ngayong taon dahil pagdiriwang ito ng kanilang Jubilee Year sa kanilang patron na si Santo Niño. Hindi ito dapat ma-miss. So let's go! Sugod na sa Sinulog!
Sugod na sa Sinulog, kitang tanan magpit Senyor.
Senyor kang lolo kini, Senyor kang lola kini, Senyor kang
Ito, buena mano, pinakamaingay at pinakainaabangang pagdiriwang sa ating bansa tuwing papasok ng bagong taon. Ang engrandeng selebrasyon ng kapistahan ni Senyor Pete Santo Niño, ang Sinulog Festival. Taon-taon dinadagsa talaga ang Cebu City ng mga turista, dayuhan man o lokal at maging mga kilalang personalidad. Naging panata na kasi ng karamihan ng makisaya sa makulay at pamosong kapistahan ng mga Cebuano.
Well, he's from Cebu.
I grew up here.
Been telling me about it for years, and it was his dream that we would come at this time so we could see Sinulog. Beautiful. I've been to Mardi Gras in Rio de Janeiro, which is supposed to be the most amazing in the world. This is equally as good. Maybe the performances are even more spectacular.
Ang hunk actor halimbawa na si Derek Ramsey, isa sa mga artistang bumisita sa Sinulog noong nakaraang taon. Sumakay pa sa float para kawayan ang kanyang mga tagahanga doon. Ang Chinita Princess at proud Cebuana din na si Kim Chiu, kilalang panatiko ni Pete Senior. Bilang pagbibigay pugay sa Niño Jesus, gumawa siya ng sariling bersyon ng Sinulog Dance at para makumpleto ang kanyang performance, nagsuot pa siya ng akma para sa okasyon at maging mala Sinulog Queen. Talaga namang stunning, di ba? Siyempre sa selebrasyon at pagpaparangal sa Santo Niño, lahat nagkakasundo-sundo, maging ang magkakalaban sa politika. Alam ko pagka Sinulog, lahat ng mga kung sino-sinong mga partido, nagbati-bati talaga. Magkakasundo lahat pagdating ng Sinulog.
Wala talagang political color. It's just to honor and pay homage to Senyor Santo Niño. So everybody comes together to celebrate that.
Ang Sinulog ay galing sa salitang sulog, nang ibig sabihin ay pagdaloy ng tubig. Tuwing ikatlong linggo ng Enero, ginagawa ang dalawang klase ng pagdiriwang at pagbibigay pugay kay Santo Niño. Para sa simbahan, ito na ang ika-401 taong paggunita sa Batang Niño. Ang Fluvial Parade ang isa sa kanilang mga activities na dinadagsa taon-taon. Ang cultural na selebrasyon naman, pinapangunahan ng pagpaparada at pagsasayaw sa kalsada na nasa ika-45 taon nang ginagawa sa Cebu. Para sa modernong Cebuano, ano ang Sinulog? Ano ang ibig sabihin nito?
Well, first of all, it's a festival of festivals. It's really a festival wherein we pay homage to Señor Santo Niño through a dance. So it has evolved to become a festival na may mga contests, no? And then we invite judges from all over the country. So, yun talaga.
Okay. So talagang kasiyahan, parang isang malaking selebrasyon.
Fiesta talaga siya.
Ngayong taon, mas kaabang-abang ang Sinulog dahil ang bago raw ay ang pagbabalik sa makaluma nilang pagdiriwang. Mula sa South Road Properties ay magbabalik sa Cebu City Sports Center ang pagdarausan ng kasiyahan. Ibinalik na rin nila ang temang One Beat, One Dance, One Vision. Ang makabagong makaluma, layunin nilang iparana sa modernong kabataan ang nakaugalian ng tradisyonal na kapistahan. Pero syempre, under Mayor Garcia, iba ang Sinulog. Ano naman ang iba?
The new thing this year is actually the old, because now we are going back to the original route where it used to be, right at the center of the city of Cebu, which is the uptown and downtown area.
Walang history.
Walang history, yeah. Walang spirit.
Right.
We're moving it back to the center of the city of Cebu. And we are very proud of it kasi people are getting excited about it.
Hindi mawawala ang highlight ng Sinulog, ang sayawan sa kalsada na pangungunahan ng Sinulog Queen. Gaganapin ang koronasyon ng Festival Queen 2025 sa ika-17 ng Enero. Ito ang representasyon para kay Reyna Juana na asawa ni Raha Humabon na nakatanggap ng imahe ng Santo Niño mula sa Portuges na si Magellan noon.
Ngayong taon, inaasahang aabot sa 3 milyong deboto at turista ang makikisaya sa Cebu. Oktubre pa lang, pinaghahandaan na ng lokal na pamahalaan ng Cebu ang pagdagsa ng mga tao para sa selebrasyon. Handa na ba kayo sa pagdagsa ng mga turista?
So we have an executive committee composed of different clusters, and Philippine National Police is there, the Joint Task Force for the Philippine Army is there. Everybody is now on board, and we're preparing already.
Mula sa 17 kalahok noong nakaraang taon, naku ngayon nasa 35 grupo naman mula sa iba't ibang probinsya ang dadalo at sasali sa taunang sayawan. Kabilang ang City of Kidapawan Performing Arts Guild, Antipolo Maytime Festival at Bais City Festival of Harvest sa mga lalahok. Kaya mula Luzon, Visayas at Mindanao, kasali sa pinakamalaking festival ng bansa. Kayo naman, what are your fondest memories of Sinulog?
Well, growing up, my parents would bring me to the Sinulog, the streets, we would walk, spending time with my family, enjoying the dances, enjoying the higante or the puppeteers and all the puppets, no? So those were my fondest memories talaga of Sinulog.
Hindi lang kasiyahan at sayawan ang hatid ng pagdiriwang ng Sinulog Festival. Ito'y isang masidhing panata, pananampalataya at pagmamahal ng bawat debotong sumasadya roon kay Pete Señor, isang tradisyon at mayamang kultura ng ating pagka-Pilipino na kinikilala sa buong mundo. Sa ating mga kababayan sa Kabisayaan, mabuhay ang Sinulog, mabuhay ang ating pagka-Pilipino, kaya punta na sa Cebu para sa Sinulog. Pete Señor! The current superstar of our line is none other than our soap, Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.